Yan si husband, naglinis ng isda. Bumili siya ng malaking
Yellowfin.
isda. Gawin daw niyang fish fillet. Ganyan, oh, si husband yan. Galing pa yan sa work. Kauwi lang niya. Tapos naghimo daw siya og fish fillet.
Bukas na.
Ay bukas pala. Kaya nilinisan na niya yung isda. Isda na malaki.
Ito, sabaw na to meron.
Yung kalahati, magtula na, alami, pinirito, magtula na sa kuno siya. Mag sinabang isda. Andun may luya. Tingnan ko muna yung ano ko. Piniritong tilapia. Ito naman yung piniritong tilapia. Hindi pa tapos. Yun. Luto na yung dalawa.
Yan, tinatawag na budget meals.
Ito na lang yung dalawa. Malapit nang maluto. Enough naman yung ano natin, tilapia. Pero gusto pa niyang magtula ng yellowfin.
So guys, ito yung budget na walang tapon.
Bakit? Anong gagawin mo dyan?
Watch and learn.
Yay. What's online kuno ko?
Kitaan ko kayo paano mag-prepare yung sinilang sa dagat.
Chief cook mangunin si husband, tapos hindi lang siya nakapagtapos. <laughs> Kasi wala daw siyang ano budget pang tuition. Kaya yung pagka chief cook niya, luto na ata tong ano mahal, tilapia.
Pakuan na gamay, pasagin na kay kuan man na. Pasira ang bakit ana.
Eh ano pa daw, i-toasted pa daw niya, more or more pa daw. Kay parang masarap. Tapos gawan daw ng sauce na kalamansi,
Ha?
toyo at suka na maraming kalamansi. Ah.
Ito yung gawin natin fish fillet.
Tapos yang isda na yan, gawin daw niyang fish fillet. Yung kalahati, gawin niyang
Pinirito.
Tula.
Hindi, walang tula to. Buto yung tulahin natin.
Yan na.
So,
Tama na yan.
walang tapon.